JMFYANG na ba ang papalit sa love team ng AlDub at KathNiel? Sa sobrang daming supporters ng JMFYANG sa iba't ibang social media, parang pinalubog na ni JM kung ano ang meron sa kanila ni Jas. So di ko sure ngayon kung may continuation pa ba ang JMJAS or kung ano ang meron or kung ano yung naumpisahan nila JM at Jas sa loob ng bahay ni Kuya. Pero based sa mga repost ni JM sa kanyang socmed, eh parang mas gusto niya ang JMFYANG nga dahil milyon-milyon na ang pinupush talaga ang love team nila ni Fyang. So marami ang natutuwa at kinikilig sa JMFYANG pero may mangilan-ngilan pa din ang nag-unfollow na kay JM dahil sa ginawa niya kay Jas. Dahil feeling daw nila eh parang bigla daw nawala sa eksena si Jas sa buhay ni JM. Kung matandaan nyo, nung lumabas si Jas, sinabi sa kanya ni JM na hintayin siya sa labas. Pero parang wala na, parang wala nang future ang JMJAS. Pero for me ha, kung gusto mong sumikat, gusto mong yumaman, mas madami ang racket mo, doon ka sa mas maingay. Piliin mo ang JMFYANG. I think malayo pa ang marating ng tambalang JM at Fyang. So feeling ko eh baka magkaroon sila ng teleserye o kaya naman movie. Kayo ba, anong masasabi nyo sa tambalang JM at Fyang? Excited na ba kayong mapanood sila sa movie or teleserye? Comment down below.